Ngayon, nandito kami ngayon, oh, namimili kami ng pangmerienda ng mga magtatrabaho ko. Magba-birthday na ako't lahat, <laughs> hindi pa din tapos, guys. <laughs> Hindi pa din tayo makakalipat. Kasama ko nga pala ang nag-iisang may awang ang ngipin sa buong mundo. Yan. Manawagan ka naman.
Wala naman akong sakit.
<laughs> Ano?
<laughs> Wala naman akong sakit.
Mananawagan lang yung walang sakit.
<laughs> Nananawagan po kami sa lahat ng ano, dalhan po kami ng eco bag ngayon at nalimutan ng kanding ito.
Sorry po, ay. Ay, oo nga.
Oh, yan. Dami
Hoy, si Kulot po ay may malaria. Ginaw na ginaw po siya <laughs> kahit tagbanas dito sa Pilipinas. Ano, anong bibilihin mo, Kulot?
Tatakbo ka na. <laughs> Si OA lagi. Lagi napaka-OA mo. Ikaw na ang OA. Bibili naman akong juice. Isa lang.
Bakit? Para sa may trabahador ka ga?
Wala.
Ano?
Tagalabada.
Hello po.
Laba.
Pa, ano?
Butas pa.
Maglalaba ka?
Oo.
Oh.
Ako na magpamimerienda sa sarili ko. Dahil wala. Isa lang naman ang bibilhin ko. Kala mo napakadami.
<laughs> Ari ang pinakamayaman sa aming apat. Yan. Dahil nakabili siya ng lupa. Ayan.
Ako yung ngayon namimili ng pangmerienda namin ni Lips para paggawa, para paggawa, para paggawa, para paggawa ng kwarto namin dalawa ay meron ho kaming
Ang kapal naman ng mukha mo, ipagbabalik mo iyan lahat. Ipagbabalik mo iyan kung saan mo kinuha.
Bakit?
Ano mo pamerinda?
Malapit nang matapos ang kwarto natin.
Yeah! <laughs> Ipagigiba ko na ulit iyon kung ikikasama ko sa loob. <laughs> Kaya pala,
Ayaw lagi akong kasama.
Ayoko ng talaba mo. Luoy.
Lagi mo naman akong inuusap. Tapos eh, ayaw mo akong kasama.
Usap lang. Walang ganyan, ganyan. <laughs> Usap-usap lang. <laughs> Walang tabi-tabi, ano? <laughs>